Magandang hapon, guys. Ito, pawisan na naman. Dala siguro itong sobrang init niya, no? Maulap. Mukhang uulan na naman, pero dala niya ang init. Bali, ito yung gawa ko ngayong araw sa paggagawa ng kulungan ng manok. Ito binili kahapon na coco lumber. May kunyari bintana. Kunyari ano. <laughs> Ayan. Napag-aaralan din pala pag karpintero. <laughs> Bali, nag-modify ako ng apakan. Yung natirang coco lumber. Tapos hollow blocks. Bali, hindi nga pala yung coco lumber. Ano to, balat yata to ng mangga. Mukhang balat, ano eh, kahoy ng mangga. Manipis na yung balat. Bali, ito yung nipa na ididingding. At ito yung inaalagaan kong sisiw. Sobrang init kaya sila ay hingal na hingal, oh. Ito yung 25 piraso o pieces na sisiw. Dito yung 25 din. Nag-iingay na yung mga tandang doon sa kabilang bahay. Ito pa yung natitirang coco lumber at kawayan. Bali, gagawa pa ng isang pinto dito. Malapit ng tag-ulan, siguro mapaagang tag-ulan ito. Kaya anticipate na yung pag-ulan. Kailangan madingdingan ito. Wala na akong ma-upload na mahaba-habang video. Hindi ko rin nakuha ng video ito kanina pag-umpisa. Gawa ng maglalagari, tawag ito, magmamartilyo, magsusukat. Matatagalan ng husto at mahirap din mag-edit. Bale, ito na lang po. Tapusin ko ito ngayon at ako'y magbibihis na rin. Malamig, malamig sa likod kapag itong basa. Maraming salamat po sa lahat ng subscriber at sa mga sumusuporta. Ingat po sa ating lahat.